Kami na manok nak. Nagtawag siyang anak-anak ang manok. Iyang piso anak. <coughs> Kitanaw nimo akong jacket anak, kana anak. Puwa ba ana anak? Kitanaw nimo papi akong jacket papi. Ah, kitanaw sa bata akong jacket. Grabe pagtanaw sa bata sa akong jacket oy. Di matabang ang pagtanaw ana oy. Yan po guys, tiningnan po ni Papi yung ayo, jacket ko nakalagay sa upuan. Yan po guys, oh. Tinupi ko na po yan. Yan si Papi, papikit-pikit lang sa iyang mata. Yan, nagluluto pa ako ng kanin guys. Nagsasaing pa ako ng kanin. Yan, ang daming pawis ko mga palangga, oh. Kahit umaga pa lang guys, daming pawis. So shout out everyone, good morning. Happy blessed Sunday to all. Today is June 1, starting of the month guys. Tubang ang ventilador na mo guys, oh. <clears throat> Mainit, mainit mga palangga, kahit umaga pa lang mainit. Yan si Papi po guys, papikit-pikit lang po. Ayan oh. Natog ka nak? Natog ka pangga? Natog si Papi balik? Ha? Natog si Papi og balik? Si Papi ba natog bagbalik? <clears throat> Ganahan man is Papi sa hangin. Oy na guys, oh, nagatubang niya ang hangin guys. Yan. Oh.
Nagpasahan sa Kuya Chilo nimo, anak. Paka-paka na sad, anak. Hagtob kay anak. Kusog kay ilang sounds, anak. Namati ka, papi? Papi, namati ka, anak? Kusog kay ilang sounds, anak. Hala, nipakang pultahan, anak. Hala. Pakang pultahan. Paka-pakang pultahan, anak. <clears throat> Naa say langgam sa atop, anak. Papi. Naa say langgam sa atop, anak. Dako-dako siguro ron langgama, anak. Kay nitingog mang atop. Ayan, thank you for watching, guys. Have a blessed day. Have a blessed Sunday to all. Thank you for watching.